Sobrang mahal nga ng mga bilihin ngayon, kailangan mo talagang magantay ng mga sale para lang makakuha ng sobrang murang mga gamit. At dahil nga wala pa rin kaming dining table, nang marinig kong nanonood si Mama ng live sa isang Japan Surplus, eh nagmine na ako nitong lamesang to.
Screenshot mo, Ninang, in 54321, 54321, yours na po.
At dahil nga sobrang mura niya talaga is pinuntahan ko na siya. Itong Japan Surplus na ito is dito lang malapit sa sentro ng Daet. Kaya talagang maganda yung location niya and madali lang mahanap. Marami rin silang ibang nakalagay pa at madami ka pang mamamine na gusto ko nga rin sana mag-mine kung hindi lang tight na rin yung budget ko dito. So as you can see, maganda po yung lamesa. So kinaumagahan is pinadeliver ko na rin siya. Nag-check nga ako ng mga nagtatrabaho nang tumawag sa akin na malapit na daw sila. Mabuti na lang is nasakyan nila si Papong or siguro si Papong yung napagtanungan nila kaya naituro yung bahay namin. Siyempre, pinaalsa ko na yan kay Orang and Papong para maipasok na din sa bahay. Inayos na nga rin nila yung pagkakalagay dyan. Katulong na rin si Ate Maricar and tinaas na muna yung isang lamesa namin <laughs> kasi plastic lang yung lamesa namin na pinagkakainan daw. Kasya naman kami dyan. And yun na nga, after nilang maitaas is pinawesto na nila itong bagong lamesa namin. So matagal na rin kasi akong naghahanap ng mga mabibiling lamesa sa Japan Surplus. Pero yung mga nakikita ko kasi is mga 30,000 above. I know, nasulit naman na yung 30,000 na mabibili mong lamesa sa Japan Surplus kasi talagang solid naman yung mga kahoy nila and talagang masasabi mong matibay. But kung makakakita ka naman ng mga mas mura, why not, 'di ba? So naisipan ko, para man mas lalong gumanda yung mumurahing lamesa na nabili ko is papinturahan ko or pakulayan ko ulit kay Kuya Pogi. Si Kuya Pogi kasi yung pintor namin and meron siyang compressor na ginagamit parang mas makinang yung upuan para talaga magmukhang bago na siya. So yun na nga, pinabili niya ako ng mga gamit. So, syempre, meron na siyang compressor. So dinagdagan ko na lang yung bayad niya na daily rate niya ng 150 pesos lang dahil para dun sa compressor. So yun na nga, as you can see sa first video is niliha-liha niya na yan and then ito na yung first coating niya. Parang maraming coating, hindi ko alam kung ilang beses, but this is the final look. As you can see, ang ganda na ng kulay niya and parang mukhang bago na, diba? Napakakinang. Pwede ka na magsalamin dyan. So syempre, isunod niya naman na yung lamesa. So dito sa lamesa is ganun din. So as you can see, parang dali-dali lang eh. Halos kalahating araw niya nga lang yung tinapos and then parang almost 2 days niyang patutuyuin or hindi pwedeng gamitin kasi kapag ginamit mo agad is magbabakat daw yung damit mo. Syempre nga hindi pa siya masyadong dry. Sabi ko nga sa ilang buwan kung kahahanap ng dining table, sa wakas is nakakuha na rin ako. Maliban sa maganda na, sobrang mura pa. Halos yung presyo nito is kaparehas na lang ng mga plastic na mabibili mo dyan sa sentro. So ang lamesa po ito is nabili ko lang ng 7,500 and kasama na rin yung apat na upuan. Sa tingin nyo ba sa presyong yon is sulit na sulit na? Anyway, sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon, kailangan na rin talaga maghanap ng mga mura. Kaya kung may alam kayo, mga bilihan na gamit sa loob ng bahay is please let me know dahil naghahanap na rin ako ng mga gamit na may ilalagay ko dito sa aming bahay.